Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pasabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipin notification bell button para lang kayong update sa aking upload sa YouTube. Ay mga kapaders, medyo mahangin dito sa isla namin. Tatlo nga pala kami kasama mga kapaders. Oras ngayon, alas singko trenta. Abang sa aming pag-dive, God bless, ingat palagi dyan.
Panibagong dive, panibagong gabi na ito, bibiya kaagad nagpakita. Mm-hmm, pang-ihaw kagad ang aking inakay. Tinamaan sa mata ito, ay bulag mga kapaders. Hindi ito makakatakas sa akin. Hanap tayo uling isda. Ganda ng corals dito. Yun, na ito, isdang may balbas, malaki. Timbungan. Mm-hmm, nagitik natin. Kwartan linaw na ito. Ito naman Lord, walang sawang pasalamat naman sa iyo sa magandang biyaya. Hanap tayo uling isda. Baka mayroon pang kasamahan yun. Oy, na ito. Timbungan ulit mga kapaders. Malaki na naman ito. Ating gigitikin. Mm-hmm, sintido ang tama. Uy, siguro mag-asawa itong timbungan na ito. Hindi lang kasi nung malaki pag-ita nila. Halos magkalapit lang. Hanap pa tayong isda. Yun, na ito pa. Tibos na naman. Mm-hmm. Tag-isa aking mag-ina naman tibos. Pang-ihaw naman ito bukas na umaga. Dito malinis ang bahura. Dito ito nagpunta ang maraming isda. Kaya ating hahanapin ang kasamahan. Na ito pa, taligbago. Mm-hmm. Huli ka dyan. Naano kaya kasamahan taligbagong ito? Nag-iisa lang yata ito. Ayos na ito kahit walang kasamahan. Salamat Lord na marami. Naroon pa, nukos na naman. Kaya laang maagos. Nanalumpang sa agos yung nukos. Ating lalapitan ng mabilisan. Baka lumayas pa ito. Ayan o. Mm-hmm. Huli ka dyan. Pangkalamares. O kaya pinirito. Masarap ito kahit anong luto. Na ito pa, solid. Uwan-uwan. Tawag sa amin dito sa Quezon. Mm-hmm. Nagtama pa yung dulo ng pana ko sa bato. Uy, mapurol na naman sigurado ko. Huwag ka nagparaikot sa pana ko. Ayan mga kapads, dadakutin ko na ito kaagad. Baka makapunit pa. Na ito pa, solid na naman. Kwarta na ito. Sana tamaan to. Pasiguruhin ko. Mm-hmm. Aroy, nakapunit. Sayang pa yun. Na ito pa, solid. Ating papaharapin. Yan, humarap na mga kapaders. Kaya laang malikot.
Mm-hmm, huli ka dyan. Sayang ibang sulit mga kapaders, nakakatakas, nakakapunit. Aroy, makapal ang kulapo dito. Malakas kaya ang agos. Nawala kami sa magandang bahura, kulapuhan ang aming napatakan. Jesus, ginoong kulapo ito. Inay, gitsurang gubatan. Yun, surahan man, nakachamba tayo. Kahit iisang surahan. Mm-hmm, gitik man. Pinasiguro ko at pag ito nakatakas, sumuot sa kulapuhan, meron itong makita ang surahan na ito. Sobrang lakas kaya ng agos, kaya nakawala kami dun sa magandang bahura, kulapuhan ito. Hanap tayo ng isda. Yoy, na ito, sulit na naman. Ating susungkitin mga kapaders, papalayin ko sa bato. Baka tamaan yung bato. Yan, layo sa bato. Mm-hmm, naudog man ito. Yan, ito mga kapunit, pag itong nauulog ang isda. Maganda sana ang bahura dito, kaya laang makulapo. Naroon pa, matampusa. Aroy, tumago sa kulapo. Nahana kaya yun. Ay, tuglabas. Mm-hmm, huli ka dyan.
Yan ang kahirapan dito sa amin. Pinagtubo ang kulapo, hirap makita ang bahura. Na ito pa, malaking alatan. Papasiguruhin ko ulit mga kapaders para hindi makabunot.
Mm-hmm, huli ka dyan. Duduplasan pa ito. Mapuro na yata ang pana ko ay hamal yan, makakatakas pa.
Hanap na naman tayong isda. Uy, madaming suga mga kapaders. Yung mga pulang iyan, masarap yung sinigang. Yoy, na ito, lapu-lapu.
Mm-hmm, huli ka dyan. Yoy, malaking kauser ito or liglig. Ayos tong pandardagdag na naman pambigas. Salamat na marami. Hanap tayo uli. Naan kaya kasamahan na yun. Ohoy, na ito. Uy, laki nito mga kapaders. Lawihan, bakla kung tawag sa amin. Ayos to. Mm-hmm, hindi pa nagitik. Huwag sanang makabunot. Uy, kwartan lino ito bukas na umaga. Ari man itong pambigas mga kapaders. Sana may makasamahan pa ito. Ating hahanapin dyan sa unahan. Hanap tayo uli. Uy, na ito, naglabas sa butas ang ulo. Lawihan uli ito mga kapaders. Papasiguruhin ko uli. Mm-hmm, maatas ka pa sa butas. Woohoo! Ayos to. Salamat Lord na marami. Tumabi na ang mga lapu-lapu sa mga bahurang pinagpapanaan ko. Hanap pa tayong isda. Na ito pa, kausir na naman or liglig. Huli ka. Mm-hmm. Yari na naman itong pandagdag. Tinamaan sa may hasangan. Sige, dugo na yung kanyang hasangan. Dito mga katakas kahit makabunot. Ayan, panibagong bahura naman ito mga kapaders. Na ito, ano isda kaya ito nakasuot? Uy! Maya-maya ito mga kapaders. Lapu-lapu rin ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Huwag sanang makabunot. Sige pa sa butas. Salungat pa ang mga tinik niya sa butas kaya nabangga. Aroy, yun lang ang problema na ito. Oy, na ito na, nakisama din. Kwarta na ito. Malapad na maya-maya kasama ng lawihan sa presyo. Awan ko lang ay kung magkano ang presyo ng buyer kuha sa amin. Naroon may sungot doon. Ay, banagan mga kapaders. Bulik na banagan. Papalapit na sa akin si Kadabis Rico. Siya ang madakot na yan. Bilis-bilisan mo Kadabis Rico at masot ito sa butas. Ayan, habang maamo pa itong banagan. Uy, magapang na.
Aroy, sala! Oy, ako lang pala na makakahuli ng banagan na ito. Uy, nasa akin ang mapalad na kamay na magandang biyaya. Salamat Lord na marami. Nakalabster tayo pang turista. Naroon, mag-asawang sniper. Itong uunahin kong malapit sa akin. Mm-hmm, huli ka dyan. Ikakasaka uli ang pana. Baka lumayas tong kasamahan. Na ito pa, buti di lumayas. Pasiguro pagpana. Sala! Ulitin ko uli pagpana. Ay hamal yan, sinala na, hindi tinamaan. Mm-hmm, huli ka na ngayon sa akin. Aroy, nakabulot pa ano ng kabisitan iyan. Panahin ko uli. Mm-hmm, naudog na. Uy, hamal yan. Rugado ang isda. Reject na ito mga kapaders. Pang ulam to bukas na lang, pipirituhin ko. Panibagong hanap tayong isda. Ay hamal yan. Sayang yung mga isda na yon. Na ito, kanuping naman. Pasiguro uli. Mm-hmm, nagitik natin. Ayos na itong pandagdag. Pambigas na naman. Panibagong hanap tayo uli. Uy, na ito, sniper uli. Pasiguro na naman. Mm-hmm. Ayan mga kapaders. Tigo pala yung pana ko. Pagpana ko nun malaking lapu-lapu, hindi ko tinuwid. Hasa muna ako ng pana habang wala pang isda. Uy, na ito na. Kasa muna ako ng pana mga kapaders. Pasiguro uli para di makapunit. Mm-hmm. Nagitik na naman. Kwartang linaw na ito. May sniper ang bahurang ito. Pili itong pagtiyagaan. Yon, dito, barawangan. Malalim ang butas. Naroon, taligbago. Mm-hmm. Mataan tama. Grabe pagkatago na ito. Palibasa maliwanag kaya ang buwan. Takot sa mga malaking isda. Na ito pa, taligbago uli. Grabe pagkasagipit sa butas. Mm-hmm. Huli kayo parehas. Bali dalawa mga kapaders. Ayos na ito. Paras malapad na taligbago. Kwarta na. Hanap tayo uling isda. Ohoy, na ito. Kauser na naman. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Uy, nandito na pala magandang biyaya ni Lord. Palos pilang isda. Mga lapu-lapu ang karamihan. Saka mga bitilya. Ito, snapper pa. Nakaharap sa atin. Mm-hmm. Huli ka dyan. Oy, tanggal ang mata. Oy, bulag na ito. Reject na naman. Na ito mga kapaders yung mata. Oh, ayan. Nasa bahura. Oy, kakainan ko po isda yan. Yung matang iyan. Panibagong hanap na naman tayong isda. Na ito, taligbago, nasa butas. Mm-hmm. Grabe ang pagkatago na ito. Kung kailang may buwan, nakatago ang taligbago. Wala itong kasamahan yata. Ay, nari yung kasamahan. Hindi nalubol. Ulitin ko mga kapaders. Mm-hmm. Nirambang ko kahit di ko nakita. Oh, nahuli baga. Tinamaan pa rin. Kaya pala takot ang isda. May mga lampin-lampin sa labas ng butas. Nakatago sila. Na ito pa sa butas. Anong isdain kaya ito? Uy, sibungin na naman. Pandagdag ka. Mm-hmm. Kwartan linaw na ito. Wala ka na diyang kawala. Woohoo! Nakakatuwang mamana mga kapares pag ito ang panain dito. Uy, nandito banagan. Di na ko tika Debs Rico nakatakas. Yun, huli ka din sa kanya. Di ka dyan makakatakas. Pandagdag, pambinta sa turista. Ang kilo sa amin, seven hundred ng banagan. Ganitong klase kalalaki mga kapaders, mga two up.
Na ito pa, banagan uli mga kapaders, dadakutin ni Kadebis Rico. Bilis-bilisan mo! Aroy, sumuot na. Hindi mo na makuha yan. Mabagal kaya ang dukot mo ng banagan ay. Sayang banagan mga kapaders. Uy, na ito. Red na suno. Laki mga kapaders. Ating iikutan. Bibidyohan ko muna bago panain. Nakakatuwang videohan mga kapaders. Ayan, nilapitan ko. Kasamon ang pana bago panain. Papasiguruhin ko ito. Humarap na sa atin itong sibungin. Mm-hmm, lampas dyan sa tiyan mo ang pana ko. Red na sono, kwartan linaw na ito. Ilang araw akong nawala, awang ko lang kung magkano ang kilo ngayon ng red na sono dito ngayon sa buyer. Panibagong hanap tayo uli. Magandang barawangan ito. Uy, na ito, taligbago na naman, malapad. Mm-hmm, huli ka naman sa akin. Ayos na itong pandardagdag na naman. Naan kaya ang kasamahan? Na ito pa, nakasuot sa bato. Mm-hmm, mataan tama, wala ka diyang kawala. Ayos na ito. Kahit madalang ang taligbago, malapad naman. Konting tiyaga lang sa pamamana. Panibagong hanap tayo uli. Ohoy, na ito naman, malapad na snapper. Yun, pasiguro mga kapaders. Mm-hmm, matago ko pa dyan sa lampin-lampin. Nagitik natin. Maahon na kami ni Kadebes Rico at mauwi na. Ayan mga kapaders, oras ngayon, alas onse trenta. Nauwi pala kami ni Kadebes Rico. Tatlo kami magkakasama, isang water boy, dalawang buso kami ni Kadebes Rico. Ayos na ito, salamat Lord na marami sa magandang biyaya na pakita mo sa amin. Maraming snapper, saka mga taligbago mga kapaders. Ayan, kalating ko namin nahuli. Isang dive laang yan. Na ito nga pala mga kapaders, yung mga napana ko. Malaking bigan. Ayan, maya-maya, saka yung mga bakla or lawihan kung tawag sa amin. Snapper, yon, liglig, saka yung mga sibungin, red na suno mga kapaders. Kwartang linaw na ito, salamat Lord na marami sa magandang biyaya, pati na rin sa ating karagatan kahit para paano masda pa rin. Marami-rami itong pambigas bukas pag ito naibenta. Ayos na ito. Buti na lang at may mga bagong tabing isda doon sa pinagpapanaan ko ng lapu-lapu. Mga buwan ng Agosto paglagas ng kulapo, mapanibagong salta ang lapu-lapu doon. Ayan mga kapaders, bukas na magkita-kita. Good morning mga kapaders, na ito namin kinita si Sunday Blaang. Nagbaba ang presyo ng lapu-lapu, one fifty na lang mga kapaders. Akala ko noon, two hundred ang kilo nung mag-alis ako dito sa Quezon. Nung pumunta ako ng Bicol. Ang tumas man ang presyo, Bitilya, one thirty, nagtaas ang sampu. Ito man ang kabintahan namin lahat-lahat, two thousand one hundred, ang gastos four hundred seventy-five. Ang natira one six twenty-five, divide four, bawat isa partihan four hundred six. Ayos na ito mga kapaders, salamat Lord na marami. May pambili naman kami tatlong kilong bigas na ito. Yung iba, pangrekado sa ulam. Sa susunod na adventure tayo ulit magkita-kita mga kapaders. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.